Hello guys, so welcome back again sa ating video natin is may pag-uusapan tayo na isang feature ni Messenger na baka hindi nyo pa alam. So yan. Bali, kung gusto nyo ma-achieve to, so medyo papasokin yung settings ni Messenger. So yan, tayo sa Messenger, make sure lang na updated yung Messenger nyo. So yan, pagka-open nyo ng Messenger is, ayan, yan yung makikita nyo UI ni Messenger. So, para makita nyo yung picture, so punta kayo dito sa may menu. Ayan, diretso kayo sa may menu. Tapos, pasukin nyo tong settings. So, pagpasok nyo dyan sa settings, scroll down nyo lang sa pinakababa. Ayan. So, ito yung tuturo sa inyo kung paano i-off yung chat heads. So, yung chat heads guys is yan yung mga bilog or yung mini version ng account or yung profile na lumalabas pagka merong chat na nare-receive sa account mo. So, ito yung chat heads. Yan yung parang mini version na yan. Tapos, so kung ayaw mo yan nung may nag-overlay is i-off mo lang yung chat heads. So, medyo kasi medyo, ang tawag doon, medyo hindi maganda yung chat heads, lalo na kung may ginagawa ka sa screen mo, kung naglalaro ka or ayaw mo talagang makita yung person na nagchat-chat na yun. So you can off or disable this toggle option sa chat heads. So yun lang guys. So sana may natutunan kayo sa video natin ngayon, and don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang guys, and thanks for watching.